Sa Manitoba, nagbabalik ang Folklorama ngayong taon, ang pinakamalaking multicultural festival sa probinsya. At ngayong taon, dalawa na ang pavilions para sa Pilipinas. Silipin ang mga paghahanda sa report ni Teresa Barrera.
Two weeks na ito ng Folklorama ay maibibigay natin at maipapakita natin ang tunay na kultura ng ating Pilipino.
Ito ang ibinalita ni Virginia Gayot, Pangulo ng Philippine-Canadian Center of Manitoba. Aniya ngayong taon, dalawa na ang Filipino pavilions na maaring bisitahin sa Folklorama Multicultural Festival sa Winnipeg. Ang Pearl of the Orient Pavilion, halos limampung taon nang sumasali sa nasabing festival at ang pinakabagong Mabuhay Philippines Pavilion.
Talagang uh, kailangan natin ng uh, isa pang Filipino pavilion dahil sa dami ng Filipino dito sa Winnipeg, Manitoba ay uh, kulang yung uh, isang week ng Pearl of the Orient to showcase our uh, uh, culture, our traditions, our heritage.
Ani Gayot, masaya ang Magdaragat Philippines, organizers ng Pearl of the Orient Pavilion, na meron ng dalawang representasyon ang Pilipinas sa festival.
And uh, they became our uh, mentor at mga advisor din kung magtatanong kami ng mga kailangang gawin ay sila ang aming napagtatanungan din sa mga uh, step or process ng paggawa ng pavilion na ito.
Magaganap ang festival ngayon buwan. Sa August three to nine, maaaring bisitahin ang Mabuhay Philippines Pavilion sa seven thirty-seven Keewatin o sa F C C M. At sa August ten to sixteen naman, bukas ang Pearl of the Orient Pavilion sa Saint Norbert Community Center.
Yung uh, sa M A F T I, yung mga educators ay ang mga performance nila ay tungkol sa history. So may mga sayaw uh, focusing sa mga history ng Philippines, kagaya ng mga uh, banga-banga dance or mga pinanyuhan dance. At yung uh, kapwa kultura na uh, group ng mga uh, artists, entertainers ay ang ipapalabas nila ay mga traditional songs, traditional dances ng Luzon. So like uh, tinikling, at ang kantang mga ang pipit, mga ganon. Tapos yung third group, yung B B A C, ay isang indigenous group. So ang kanilang ifo-focus na i-present ay ang mga different Cordillera dances.
Maaaring bumili ng ticket para makapasok sa mga pavilion on-site o sa folklorama dot c a. Ang bawat pavilion magkakaroon din ng pagkaing Pilipino at mga cultural displays.
Oh, we, we hope that uh, makikita nila na uh, ang kagandahan ng kultura ng Pilipinas.
Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.
At yan ang mga balita ngayong araw. Ito ang Omni News Filipino. Maraming salamat po.